Ay, kumakanta kay Mahal.
Nasa isip ay lisanin, aking inihiling, ulit tanggapin, dalangin ng puso sumisigaw, labis na nasaktan
I-send mo sa akin yung ano ah, pagawa ko na.
Oh, sige, pati itong aming ano.
ako.
Dalawa ipapatiket ko sa iyo. Tigwa 100. Ulitin mo ulit.
Ulitin mo lang.
Ulitin mo lang, baby.
Ilagay ko sa page nila.
Wala ba ito laman?
Ayan si Mahal. Ayan oh. Abo, oh, yan abo. Hindi niya nakikita? Blind siya. Oh. Anong name niya?
Abigail.
Ah, babae, Abigail.
Sige, kanta na, anak.
Ayan. Alam mo si Ate Mahal nandun sa loob. Abo, abo na si Ate Mahal. Ayan, sige, kantahan mo siya ulit. Bagong ibang kanta naman. Ibang kanta, alam mo kanta.
Sige, kanta na, anak. Yung ano na lang, lasa ko
Lagi kitang naiisip.
O, harapin mo siya.
Ibaba mo yung
Yan, yan.
Sa aking
Hindi pala niya nakikita.
Ninanais na makita at makausap kahit saglit, umaasa na palagi, yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw ang sa puso ko? Lahat gagawin ko para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Kapag ikaw ay kasama, tanging sa puso ang nadarama at tunay na kay ligaya. Ang sandali kong mayayakap ka, umaasa na palagi. Yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang Limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin ko para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko?
Oh, pataas na.
Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko?
Oo. Ang ganda ng version niya.
Lahat gagawin ko para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo.
Yeah! Oh, bunot na, Ate Flor. Bunot na.
Mamaya.
Bunot na.
Mamaya.
Bunot na.
Mamaya.
Si Abigail, ilang taon ka na, Abigail?
11 po.
Secret.
7?
11.
Ay, 11 na siya.
Ay, ayan, oh.
Nagpagawa din.
Ay, ito.
Oh, hindi ka na talaga nakakita.
Ay, dikit. Oh, sige.
Oo.
Meron, okay, sige, sige, sige.
Gusto mo makakita?
3 by 3 ata yun.
Po.
Pwede ba siyang maoperahan?
Kasi sila wala pa. Yung iba wala pa.
Opo, eh, bibiyakin po kasi yung anak kaya hindi kami
Yung hindi kaya makapagpaano.
Anak
O, sige,
pumayag.
mo to?
isesend ko sa iyo mamaya, mamayang gabi.
Bibiyakin? Ayaw mo biyakin?
Ah, sige.
Kasi ano po yun, Sir Kevin, yung ugat na bumabara
Pagka, tapos isend ko sa GCash mo na lang.
Ah, sige, sige. Thank you.
sa mata niya, connected sa utak.
Ibigay mo, send, ano.
Kaya
Kasi
Ah, gano'n?
kailangan siyang yung bibiyakin yung ulo.
doon na kami nagpagawa sa ano, para isang ano na lang,
Oo, para isang, ano lang,
Hindi po kasi kami pumayag.
size na lang.
isang style lang.
Oo, kasi mas mahirap yun.
Sige, kunin ko yung number mo, ano.
Kasi may kaklase po kasi siya sa SPED
Mamaya na.
O, sige.
na
Sa PM na lang para makita talaga.
Ah, sige, PM, sige, i-PM mo na lang.
yung nagkaroon lang ng tubig yung ulo.
Ito kasi yung sa iyo, oh.
Tapos nung biniyak, hindi na po naibalik sa normal.
Leo.
Nag-abnormal po yung bata.
Ay na. Oo, ayan.
Ito, Leo, oh.
Eh kahit ganyan lang po siya, eh,
Si Abigail to, no?
Ito yung sa iyo, eh.
Abigail.
ano po yan, masayahin. Yun lang po ang talent.
Oh, masaya. Wala ka na ba ibang kanta ni Abigail?
Puro na siya kanta na yun. Lason mo nga, bebe.
Po.
Lason yung lason daw. Ano yung lason?
Yan, siya, oh.
Lason mo, mahal.
Lason mong mahal.
Sa
Ay,
996 yan
buwan,
ito sa'yo.
siya.
Okay, sige, sige. I-send ko na lang mamaya kasi
ilang
Ah, sige.
walang kaya ng data yan,
iyong halik.
Sige.
oh. Internet na lang.
Akala ko narinig ko na ang
100 pesos, ano, oh, sige.
Alam ko tatlong ganun na yun eh.
ulap sa langit.
Sa isang parang 4x4 ata.
Oh, sige.
O tatlong peraso na.
Sa aking pagpikit,
Oh, sige, sige.
Kung dalawa, gusto mo dalawang ganun.
ang tanging naisip, ikaw sa hanggang Ang aking pag-ibig, ngunit
Tapos i-save nyo na lang yung ibang sticker kung may magagamitan kayo. Kasi kailangan
Ha?
biglang
Sige, send ko sa iyo mamaya. Pag-uwi namin. Sa bahay na Leo.
Di na madama.
Tumawag ka saan?
Kapag kapiling na kita, nananabik ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lamang ang pusong naiiglip. Sa yakap mo ay nadiyuma.
Naiyak siya.
Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hanap, hanap pa rin ang lason mong halik. Ako'y nadadalangin, init ng liyab. Akala ko'y nadadara pagkat ikaw ay yumakap. Ngayon'y nag-iisa, tanging nilalamig, nawala na ang lahat-lahat.
Hindi siya mahiyain, no?
Ito'y naging panaginip, ngunit biglang nagbago ba? Di na madama kapag kapiling na kita, nananabik ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang akala ko langit, nilaro-laro mo lamang ang pusong naiiglip.
Ikaw sunod, ah.
Nandito kami.
Sa yakap mo ay nadayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hanap, hanap pa rin ang lason mong halik. Ah, bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lamang ang pusong naiiglip. Sa yakap mo ay nadiyuma.